Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa sumisikat at napakamurang restaurant na hindi lang basta napakaganda ng vibe, eh for as low as ninety pesos para ka nang dinala sa ibang bansa. Ito ang Bago Bantay Thai Street Food na located lang sa may Fort Santiago Street, Barangay Santo Cristo, Bago Bantay, Quezon City. Sobrang unique nga at cute ng design nila dito. Yung tipong mapapatambay ka talaga sa ganda ng kulay at ng mga ilaw. Sobrang smart nga ng idea na naglagay sila ng mezzanine para maka-accommodate pa sila ng mas maraming customers. Excited na nga ako matry to, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, ilang weeks na ako sobrang nagki-crave sa Thai food. Finally, nakahanap ako ng sobrang affordable. Legit na napakamura lang. Tsaka hindi intimidating yung restaurant nila. Hindi mo iisiping mahal, napaka-friendly nung vibe. Ooh. Mm. Mm. ninety pesos lang guys. For me ah, sulit. ninety pesos lang pad thai. Hindi man siya authentic, nandun pa rin yung lasa ng pad thai niya. Sulit. Ang sarap. Galing. ninety pesos pad thai? Hmm? Mm. Ito yung gusto ko sa pad thai eh. Kasi yung ganda ng combination ng pagka-sour, sweet, salty, tas a little bit of spicy, ang perfect ng mix nila. Plus, may added texture pa dahil may kasamang peanuts. Very comforting. So, ito naman yung tom yum soup nila, ninety-nine pesos. O, diba? Wala pang one hundred. Tsaka ang bango niya, guys. Ang lakas ng amoy ng lemongrass. Kumbaga, niluluto pa lang dun sa loob ng kitchen. Amoy na amoy mo na dito. Hmm. Hindi siya authentic, pero yung lasa ng tom yum nandito. Ito yung hinahanap ko sa tom yum eh. Alam mo yun, yung isang higop mo pa lang, nauubo ka na. Yung may gapang siya sa panga, abot hanggang sa ilong mo, yung sisipunin ka talaga. Ito, very light lang, mild, pero nandun pa rin yung lasa ng tom yum. A little bit of sour pa rin siya, may konting sweet and salty din. At ninety-nine lang. Ayan, guhit. Yung hinahanap ko dito sa tom yum. Ito naman yung khao pad kung tawagin nila.
Mm. Mm. Meron siyang a little bit of spiciness. At yung pork nila medyo toasted. Ako type ko siya. Bagay siya sa pagkabuhaghag ng rice. At lasa mo rin yung basil. Kasi marami silang basil na nilalagay eh. Dagdag sarap yung basil. Mm. ninety-nine pesos lang din guys. Ang dami ng serving. So syempre, hindi pwedeng mawala sa order natin ang pinakasikat nilang dessert, mango sticky rice. Tapos, syempre, ang trademark din sa kanila, Thai milk tea. Ang ginawa ko dito, ang in-order ko sa kanila, pina twenty percent ko lang yung sugar level. Mm. Strong yung gata. Malalasahan mo yung gata, hindi tinipid. Mm. Satisfied yung cravings. <laughs> At para sa murang halaga lang.